So sa ngayon po, ma- masama ang loob nyo, Governor, kasi ang laki ng problema sa baha, ang laki pala ng pera inilalaan dyan para sa baha sa inyo.
Eh, hindi lang naman ako na-shock. Kahit, kahit yung Pangulo, nakita niya kung anong, kung ano nangyari, di ba?
Mm, mm, mm.
Ako na, na-shock din ko. Sa laki ng budget na in-expose ng Pangulo doon sa mga projects na din, laki niyan, di ba?
Mm, mm, mm.
Tapos, pa kami sa kalsada, sino ba naman ang sasama ng loob?
Mm.
Nakita yung mga kababayan namin. Until now, ah, until now, may tubig pa rin yung iba.
Mm.
At nakikita namin yung mga gamit ng mga tao nasa labas ng, nasa labas ng bahay.
Opo, opo, opo.
Talagang may mga putik, talaga lahat.
Mm, mm, mm. Opo.
Eh, uh, yung pala, nung nakita namin, putol.
Mm.
Putol, nagawa dito, tapos pinabayaan na yung two hundred meters.
Mm.
Tapos yun na, uh, yung pala, sabi ng Pangulo, hindi kayo ni-report sa akin eh, completed.
Mm.
Tapos sabi ng kapitan, tinanong ni, ni, ni President kung, kung ito ba'y nag-dredge.
Mm.
Hindi daw. Wala daw dredging na ginawa. Eh, pa, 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 tama yung kapitan kasi nakita namin sa gitna ng ilog, may island na.
Mm. Mm.
Tinutubuan na ng damo.